Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon ang tungkol sa kandidatura ni Congressman Stella Quimbo sa Marikina City. Mag-dark chocolate muna tayo. Ito na yung araw-araw kong iniinom. Maubos na po ang stock. Mga after 2 weeks, saka kayo pwede mag-order. Mayroon lang nag-request na ipakita ko daw ang itsura ng dark chocolate. Ito po, bagong gawa ito. Napakabango. Yan. Isang bilog, isang tasang tubig ang pakuluan. I-boil mo, lagyan ng gatas at sweetener. Yun lang po. Ulitin ko, hindi ako nagnenegosyo nito. Umiinom lang araw-araw at napakaganda ang epekto sa aking health. Okay. Dito sa post ng GMA Network, title, Manila Teachers Urge COMELEC to probe Stella Quimbo for possible vote buying via AICS. AICS yung Assistance to Individuals in Crisis Situation. Nagreklamo <laughs> ang mga public school teachers sa Marikina na bakit binigyan nyo ang mga teachers, hindi naman <laughs> sila in crisis situation dahil may sweldo eh. Okay, so basahin muna natin dito sa ano ha. Then magbigay tayo ng comment, reaction. A group of Marikina, ito, May 3, ngayon lang na-publish by Jamil Santos. A group of Marikina City Public School teachers urged the Commission on Elections to probe the distribution of financial assistance to their colleagues through the DSWD's Assistance to Individuals in Crisis Situation program spearheaded by Marikina 2nd District Representative Stella Quimbo. In their letter, the teachers said the cash distribution may constitute vote buying or political misuse of government resources close to the election. The teachers have submitted videos and photo evidence to support their claim. Patay kang bata ka. <laughs> Kasi A picture speaks a thousand words, lalo na kung video. Habang dinidistribute, binibigyan ng pera ang mga teachers sa isang formal program pa. Okay. Ito, sa letter ng teachers. The Commission on Election should investigate whether this could be considered vote buying or using power to influence votes, which are not allowed under the law. Okay? Aside from COMELEC Law Department, the teachers' letters were also sent to Department of Education, DSWD, and Civil Service Commission. Pa. The concerned teacher said details about the DSWD financial aid were announced during a meeting on Project Teach. So, it's a formal program ng DepEd. Quimbo, who is running for Marikina Mayor, was reportedly present during the payout, which was held from April 21 to 23, 2025 at the Q Civic Center. Oh, ito yung may video, may pictures. So, sabi ng mga teacher sa letter, "We find this alarming because we, take note ha, we public school teachers are not poor or in crisis." Marlene, halika sandali. "We find this alarming because we, public school teachers, are not poor or in crisis and do not fall under the usual DSWD guidelines for this kind of help. Also, some of our co-teachers were told, ano ba ito? Were told to help check IDs and documents of other teachers to process this aid. We were also told to give our own IDs to be listed as recipients." Okay, the Department of Social Welfare and Development, ito yung nasa letter ha, should clarify why teachers are included in the AICS program during the election period, especially if the help is being used by political reasons, they said. Okay? GMA News Online asked Quimbo for comment, but she has yet to respond regarding the matter.
Kaya nga, itong AICS, Assistance to Individuals in Crisis Situation. Noong pandemic, ayan, nagsimula ang AICS kasi crisis eh. Ngayon, wala na may pandemic. Binibigay pa rin ang AICS. So, okay lang yun. Kaya lang, ang bibigyan mo, yung crisis, yung pobre. Teachers, may sweldo. Okay, may bisita kong teachers. Hindi ko na lang ipakita ang mukha. Magkano na ang sweldo ng teachers ngayon? Itong bisita ko nandito sa harapan ko.
Yung teacher 1.
Lakasan mo, lakas.
Teacher 1, mga 30, 30, 30 plus.
30. Ah.
Then, 30 plus.
O, 30 plus, 30,000 plus ang monthly ng teacher 1.
Then, teacher 2, yun, 30, 32.
Teacher 2. 32. So, pataas na.
Yes. Oo, patas na yun.
Anong teacher level ka na ngayon?
Teacher 3.
3. Anong salary mo?
Ay, teka. Ako pala yung teacher 3, 32. <laughs> Yung teacher 1 pala, 29.
Okay, sige na, sige na. So, basta,
Oo.
so okay-okay naman yun. Hindi ka naman maghihirap, basta huwag ka lang maluho sa buhay yung 30,000 na sweldo.
Oo.
Hindi kayo considered poor. Oh. So, anong masasabi mo itong balita sa Marikina na ang mga teachers binigyan ng ayuda?
Oo.
Anong masasabi mo doon?
Eh, <laughs> sana all na lang, ganun.
Sana all. Oh, sana all. Bigyan nyo lahat. <laughs> Oh, sige na, sige na.
<laughs> Wala ka. Oh, sige.
Kaya nagreklamo ang mga teachers sa Marikina. Ayan, saludo tayo sa mga Marikina teachers nga sumulat sa Comelec, sa DepEd, sa DSWD. Bakit? <laughs> Wala na talaga. So, ito, yung candidacy ni Stella Quimbo, bago lang namatayan habang nagbibigay ng ayuda, isang tao nahimatay, I don't know, heat stroke ba yon? Tapos lumabas sa social media, yun. Plus ito, reklamo. Yung nalalapit pa na, ano ito, yung oral argument ng 2025 budget na siya ang center of attraction. Eh, specified sa Supreme Court na mag-attend siya. So, ano sa tingin nyo? May pag-asa bang mananalo si Stella Quimbo? Sa ngayon, sa tingin ko, mahirapan siya. Dahil sa Markang-markado sa marami yung ginawa niya kay VP Inday Sara. Eh, marami ng mga tao na ano. So, good luck, Congresswoman Stella Quimbo, sa iyong kandidatura. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Namimigay tayo ngayon ng yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng mga Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao pod ni ang natabangan namo gyero. So ako silang ayo. Maayong udto. <laughs> Mao na ni ang nahatag namo nga yero. So ila na gyud na atop. So maayo na gyud ang ilang atop karon.
Salamat kaayo sa
So unsa man imong maistorya nga karon maayo na inyong atop og kuan na gyud, nindot na gyud?
Pasalamat mi sa Ginoo kay natagaan mig sin. Wala nang gatulo diri sa among balay ug sa nag-sponsor, salamat sad kaayo. Kay dili mi matabangan kung dili mao ang nag-sponsor ani ug ang Ginoo. Kung wala pa ang tabang, dili pa mi makaatop kay lisod pa ang panginabuhian karon. Ay ni nga tabang kay para nga makadawat pa mi. Kay daghan pa ang among problema nga di namo makuan. Sama aning sin, di karon naka atop na mi.
So salamat kaayo. Sige.